Pinuna ng mga tinaguriang Young Guns sa Kamara ang pagtutol ni Senator Cynthia Villar sa panukalang amyendahan ang Rice Tariffication Law o ang isinusulong na ibalik sa merkado ang murang bigas ng NFA. Kaugnay ng balitang yan, makakasama natin si Yam Ocampo.
Pinuna ni Tingog Party List Representative Jude Acidre at Isabela Representative Faustino Dy. ang pagtutol ni Senator Cynthia Villar na amyendahan ng Rice Tariffication Law. Ito ay matapos sabihin ni Villar na manunumbalik ang korupsyon sa National Food Authority kapag pinayagan muling magbenta ng murang bigas sa merkado. Pero ayon kay Acidre, hindi rin dapat ipagkait ang mga Pilipino sa mas murang bigas. Hirit pa ng kongresista, meron pa aniyang mas epektibong mekanismo maliban sa Rice Tariffication Law upang masawata ang katiwalian sa NFA. Sabi naman ni Congressman Dy, nagsisilbing safety net ang NFA para sa ating mga kababayan. Sa isyu naman ng korupsyon, maaari namang isama sa pag-amyenda ng batas ang pagdagdag sa safeguards para hindi mabuhay muli ang katiwalian. Ako, si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko.